Mabigat ang epekto sa mga commuters sa sunod-sunod na mga transport strike na isinagawa ng grupong Piston, Manibela at iba pang transport group kung saan, kabayan, halos wala nang masakyan ating mga commuters sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil sa sunod-sunod na tigil pasada ng nabanggit na mga grupo ng transportasyon. Hinaing kasi ng Grupo Kabayan, itigil na ng gobyerno ang traditional phase out sa mga jeepney at December thirty-one, twenty twenty-three na planong konsolidasyon. Ayon sa Grupo Kabayan, hindi sila titigil na magsagawa ng sunod-sunod na mga transport strike para pakinggan sila ng gobyerno na huwag nang alisin ang kanilang mga tradisyonal na jeepney. Kabayan, ang grupong Manibela at Piston ay isa sa maraming mga miyembro na nagsagawa ng transport strike na inaasahan na makakaparalisa sa publiko, lalo na sa mga commuters, kung magpatuloy ang naturang tigil pasada na ginagawa ng ibang, ibang mga transport group katulad ng Piston at Manibela. Ayon pa sa grupong Manibela Kabayan, malaki kasi ang problema ng D O T R at L T F R B sa mga investor kapag hindi tayo mag-consolidate, tayo umano ang naging collateral sa mga negosyanteng banyaga. Napakasakit, kabayan, kung uh, i-phase out itong mga traditional jeep sapagkat hindi pa po kaya ng ating mga transport group na alisin yung mga lumang jeep at ipapalit umano ang mga gawang China na isang taon pa lang umano ay pakarag-karag na.